Pitas na si Shasha munggo.
Hindi munggo.
Yan, yung kulay black lang siya.
Tita, ikaw ito ah.
Kami lang ang magpipitas.
Yes. Buka? Yeah. <laughs>
Sige, pitas.
Tita baby. Hindi naman nag-ring.
Yan guys, pipitas ng munggo.
Uy. <laughs> Na, bakit mo pinaano?
Mm-mm. Daming pipitasin ng munggo. Tapos yung mga manok.
Tulungan din kita magbiak mang
Shhh. Yan na, kainin na naman nila yan yung ano.
yung
Yung mga ano natin.
<laughs>
Munggo natin. Kinakain nila yan. No, ang daming papaya. Ay, hanggang doon ang, ang papaya.
abaw, dami.
Yan ang papaya. Abaw, ang dami daw.
Abo kami.
Ang munggo is hanggang doon ang aming pipitasin.
Abo. Kita kami.
Yan. Tapos meron pa dito.
Laglag.
Yan. Hanggang doon. Tapos ito sila, yung manigpitas ko. Lang.
Lang, hi ikaw. Hi. Tingin ikaw doon po, oh. Tingin ka dito.
O sige, kami ay magpipitas na po ng munggo. At ma ano rin yung panahon. Hindi siya mainit, makulimlim pa more.
Nang pindutin mo dyan yung ano.
Ha?
Nag-stop yan siya, mang.
Nag-stop?
Mm-mm. Pag nag, pag pinindot mo na ulit, mag-video naman siya ulit.
O sige, bye-bye. See you!
Pindutin mo na yung